Chance na manalo ng Midea washing machine.
Yan po, nandito kami sa Parapols dito sa kay Kinkin sa ano, ah, Primera.
It's uh, fully automatic na po siya, ma'am, ha? Fully automatic na po siya. Kaya talaga naman, bumili na tayo ng mga home care Unilever products po.
Kinkin Supermarket. Andito po kami sa may parapol sila sa Unilever.
Naandyan po ang Surf. Naandyan po ang Breeze.
Andito yung yung product nila.
Ayan. So sa lahat po, sino po pamilyar dito sa mga Unilever products po? Na Surf po. Mga Surf products po.
Tapos kung manalo ka, manalo ka ng manalo ka ng washing machine.
Ayan, si Ma'am Daub. Talaga namang suking-suki talaga siya ng Unilever products.
Ayan, swerte mo. May mga groceries din.
Ayan. So, lahat naman po ay nakapag-avail na.
Ayun.
So, lahat po tayo ay may chance po manalo sa raffle entry po natin para mamaya po sa raffle natin.
Ayan, kasama ko si Rose. Hi, Rose. <laughs> Dito.
So, yung may mga um, um, may mga time po na mamili po ng home care Unilever products po, mga kabisig.
<laughs> Ayan. Yan ang Kinkin Supermarket. Dito ako laging namimili.
Bili na tayo, avail na tayo at sayang-sayang po yung promo natin.
Mm, kasi andito naman kumpleto lahat. So, ayan. Dito ako lagi.
Sayang-sayang po yung chance po natin na makapag-uwi na Unilever ng washing.
Ayun. Ayan si ma'am.
Salamat po.
<laughs>
So, nang dahil dyan, Nanay Teresita, Nanay Alicia, meron kang Alaska. Ayan. Yung five hundred po, ma'am, lagay ko na lang sa pocket ko.
Ah!
Okay lang po ba?
<laughs>
Ayan, sige po. Salamat po, Nay. So, ayan.
Nanalo siya.
Sino pa?
Alam niyo na agad kung anong wala.
Nandito tayo ngayon sa Ken Ken Superstore. Bring me!
Marami siyang
Bring me!
madaling iluin.
Breeze Powder! Breeze Powder sa mga nag-avail ng Home Care Unilever products.
Ay, ikaw, dali!
Breeze Powder! Dali!
Dali!
Mga kabisig!
Dali!
Mga kabisig!
<laughs> Hindi rin ako makaano.
Breeze Powder, kahit anong variant yan.
Ayan!
Ayan, si Nanay Rosita po. Si Nanay Rosita ang unang nakapagdala ng ating Breeze Powder.
Ayan.
So, Nanay, nang dahil dyan, maraming salamat. Ipanlaba na ako sa bahay.
<laughs>
Thank you po, ha. Okay lang po ba? Wow, thank you po, Nanay Rosita. Nang dahil dyan, meron kang Alaska. At yung Breeze mo, ma'am, syempre, yan.
Wow!
Gagamitin natin yan mamaya sa paglalaba.
<laughs> May panalo.
Ayan. Okay lang po ba? Nasiyahan po ba mga kabisig ko ngayong araw na to?
Yes!
Ah, talaga active na active. Feeling ko hanggang maghapon tayo magsasama.
<laughs>
Okay lang po ba yon?
Yes!
Ay, okay lang daw. Ay, kahit nagugutom, huwag kayong mag-alala. Dahil dyan, dahil alam ko magugutom kayo, may pasnacks tayo mamaya. Yan. Dahil dyan sa mga kabisig na yan, may pasnacks tayo. Huwag kayong mag-alala. At papaalala ko nga po pala mga kabisig, ha? Yung mga may raffle entry po, yung mga may raffle entry po, mga kabisig, huwag po kayong uuwi after ng ating discussion kasi po, once po natawag ang inyong pangalan, kayo po ay wala.
Yung marami na.
Magiging forfeit. Gusto ko pong um, umuwi kayo ng may ngiti sa inyong mga mukha at Maiisip nyo, ay, dahil sa Kabisig Summit, alam ko ganito pala ang technique. Ganito pala ang dapat gawin para makatipid, ganyan. Ayan. So, syempre, tayo mga nanay, di ba po? Kailangan talaga natin ng ating mga sa isang araw, talagang agree po ba kayo na isang libo ngayon sa isang araw ay talagang kulang na. Ayan, opo. So, ayan. Ayan, so kamusta nga po ulit, Nanay Winnie, ang inyong araw?
Ay talagang tuwang-tuwa at marami tayo dito.
Ay, talaga po. Opo, bukod po sa tuwang-tuwa kayo,
Ay, mananaluluhan pa ako.
lang. Mabenta naman po ba? Malaki po ba tayo magpatong? Ah, hindi.
Tama ng piso-piso, dalawang
Dos.
Okay po yun. Mga piso-piso lang, okay na po yun. Ano? Kamusta naman po? Saan po kayo namimili ng mga itinitinda niyo po sa inyong tindahan?
Ngayon na nandito na sila, dito na ako lagi.
Dito na kayo sa Ken Ken Superstore. Kamusta naman po? Very welcome kami mga kabisig partners ko na mga nandito. Talagang, kung ano nararamdaman nyo, eh ganoon din ang aming nararamdaman.
Ganyan naman talaga.
Ayan.
Pagka maganda kang magbigay sa tao.
Yes po. Yes, magandang good, ah, magandang
Kasi ano eh, kasi kailangan yun sa, siyempre, gusto niyo ba yung ahente niyo eh mukhang ano, di ba, mas maganda yung itsura, tiga? So yun. Saka mapagkakatiwalaan kasi may mga collection. So yan ha, isang mga benefits yan. Ta- eh, okay? Tapos, um, paalala, lahat kayo naglista na. Meron kasi kaming gagawing sistema. So, okay sa inyo yan?
Wow, yes.
Oo, di ba?
Oo.
So, pagdating nyo dito, ay Kuya Albert, di, pangalan mo sa, sa akin yan, ipangalan mo sa pangalan ko yan. Kailangan pag-print yung resibo ko, nakapangalan sa akin. Kasi meron akong piso-piso eh. At, meron kaming ongoing ha, yung tinatawag namin Suki Deals. Yung Suki Deals, eh, iba't ibang klase produkto ng Unilever yon.
Mm.
If you buy six pieces, you get six pesos. Gusto niya yan? O ba, malaking bagay yon.
Yes.
Dis, bali lumalabas kung sais ang isang produkto.
po tayo magdasal. Ayan, ganun daw. Sige po, Ate Jessica, alam ko may idea ka. Pag narinig mo ang word na kabisig, ay, gusto niyo po ba ito yung mga ganitong free trainings po? Siyempre, pumunta po kayo dito, hindi naman po kayo nagbayad ng trainings.
Yes.
So, yan, yan po yung hangad ni Unilever. At ito po ay naging, naging matagumpay na dahil sa Unilever. Ayan. So, matanong ko lamang kayo mga kabisig, kayo po ba ay familiar sa Unilever products? Pamilyar po kayo lahat. Lahat po ba kayo ay nag-a-avail ng mga Unilever products?
Yes. Yes.
Siyempre, ang mga Unilever talaga, pag narinig nyo or nakita nyo pa lang ang logo na yan, kapag nakita nyo pa lang po yung logo na yan, makikita nyo na ang Unilever ay kaakibat. Katuwang ko na sa araw-araw. Bakit? Bakit nga ba mga kabisig? Kasi di ba po pag sa araw-araw na ginagawa natin,
Puro damuhan yung likod mo.
Yan, mga participant.
smile tayo. Ito, ito tayo po yung naka-live via satellite.
Naglaba.
Ayan, kita po ang inyong mga magagandang mukha. Smile!
Kasi, Hello, hello, hello. Oh, oh. Ang judge natin si ate ha, siya lang mag-judge sa inyo. Ang usapan, Hello. Malayo. Ah, yung mataas ang bula. Okay. Pero huwag niyong lakasan yung ano, baka mabasa kayo. Ha? Tapos meron tayong extra timba, doon na kayo magbanlaw mamaya. Okay? Pero, ganito ha, lahat kayo, mayroong magiging mama, may matatanggap. Pero, mas marami matatanggap.
Marami yung mataas ang bula.
Ang Okay. Walang, walang awayan ha.
Lang yun.
Sino may
<laughs> Walang awayan.
Kahit hindi manalo, basta mayroon.
<laughs>
Tingnan mo mga labandera, gaganda ng kuko, no? Ganda ng kuko. Oh, naglalaba ako.
Okay, urong-urong tayo, urong-urong, urong.
Oo, hindi pa tapos maglaba sa bahay.
Timer, timer.
Iwan ko lang kasi
Ah, one minute?
One hour!
One hour?
Ang tagal naman!
One minute lang, nanay.
Ang tagal madam, ha?
Huwag kayo mag-alala. One minute lang. O, sige.
Okay.
Ready na?
Ready.
Ready? Laba challenge? Laba bula challenge? One minute, go!
Pag sinabing apa, apang kamay, apang kamay.
Pataasan ng bula, mga nanay.
Okay, pataasan ng bula.
Isang kamay lang.
Sige lang.
Okay, pangkamay lang.
Isang kamay, isang kamay lang.
Alam na alam na kung sino magagaling sa paglalaba.
Isang kamay lang.
Alam na alam na, mga, mga sanay na sa mga kusutan, sa mga labahin.
<laughs>
Talagang sige, sige po, seventeen, eighteen, nineteen, twenty minutes, twenty seconds.
Go, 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 go. <laughs> Go.
Sige lamang po, may minuto pa. twenty-five seconds. Meron pa tayong sixty seconds, mga nanay.
Ah, go.
Meron pa tayong thirty.
<laughs>
Pataasan ng bula, mga nanay. Pataasan lamang. Ayan na. Gagaling magpabula ng aking mga kabisig. Mga expert sa paglalaba. Talaga naman ang Surf ay talaga namang kita-kita, di ba? O kayo na ang tumuklas, kayo na ang kumilatis.
Oo.
Talagang matindi ang pagbula. Matindi ang bulang inihahandog.
Sige.
Binibigay ng Surf. Ayan. So, fifty-nine, and ten seconds.
Ah. Ah!
Bata, bula.
Ayan, oh.
Dalawa kami, oh.
<laughs>
Wow! Congrats, Nanay Winnie!
No.
Ayan. So, ito na nga po ang ating mga um, ang ating mga nanay na talagang sumali sa ating Laba Domination. At bigyan natin ng palakpak si Nanay Winnie dahil siya po ang nagwagi sa ating pabula challenge. Pataasan ng bula, talaga namang alam natin talaga na talaga ang mga nanay talaga ay expert sa pagpapabula, sa pagkukusot ng ating mga damit. Kaya naman sa pagpapabula pa lamang ay talaga expert na expert na. Pataasan talaga, talaga namang yan. Ito po ang ating mga sampung participants. At dyan, dahil dyan, may bibigay po sa inyong consolation prize sa mga hindi po, mga nagwagi. At sa ating pong Winner! Mamaya, nanay, may surprise kaming ibibigay sa inyo. Ah, yes! Ay, opo. Ayan. Ay, si nanay po, Nanay Winnie.
Siya nanalo ng pabula.
Ayan.
Ayan.
Ayan. Anim. O, anim daw, anim. Urong tayo dito, nanay. Ayan. Sige, pa, ulit nga ulit.
Check, check. Yeah, yeah. Okay, talaga.
Ah, okay. Sige po. So, dapat magaling pala ako dito sa ganito talaga. Pagalingan, ha? Eto na! Si Ate Cha! <laughs> Eto na po ang inyong kabisig. Pagalingan tayo sa labas sampay. Laba! Sampay. Laba? Sampay. Laba? Hindi, mali pala. Laba, sampay, laba, sampay. Paano ba yung ganun, no? Ulit. Ulit. One, two, three, go! Testing ito, testing lang po ito, ha? Laba? Laba? Sampay. Laba? Sampay. Dapat ganun, ha? Kung ano yung sinabi ko, nanay, ito, ha?
Ano, ano. Para alam niya lang, ito yung hep hep hooray.
Hep, hep, hooray!
Ah, hep hep.
Hep, hep, hooray!
Hep hooray. Ganon, ganon siya ha.
Ah, ganun ba siya, sir?
Ah, kumbaga lilituin mo sila. Hep hep. Hooray. Ah, yeah, mga ganon.
Ayun, okay, yun, gets na.
Okay, okay, ganon na.
Ayun.
Pero ngayon, ang sasabihin ninyo, laba.
Laba?
Pag sinabi yung laba, ikaw naman, sampay.
Sampay.
Okay, pag sinabi niya sampay, laba ka naman.
Ayan, eto na. Sample lang po muna. Eto po talaga, literal talaga na palaro. Eto na tayo sa laba sampay challenge. Laba? Sampay? Laba? Laba? Kayo na mag-judge nanay. Sampay? Laba? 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 Ito po. Laba? Sampay? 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 Paano laba, nanay? Sampay? Sampay? Laba? Laba? Sampay? Laba? Sampay? Eto na, dalawa na lamang po. Sinong ma-out? Si nanay. Ay, thank you po. Ayan. Si challenge, laba? Sampay? Laba? Laba? Ayan, sorry nanay, si J C nanalo. Ayan.